Para sa kauna-unahang Asian Games medalist na si Patrick King Perez, hindi naging madali ang pagsungkit ng tansong medalya dahil sa tindi ng kanyang mga nakalaban. Narito ang buong pahayag ni Perez sa report ni Kay Asuncion ng PTV Sports.
Ngayon pa lamang nagsisink in kay Philippine Taekwondo Team Pride Patrick King Perez ang kauna-unahang medalya ng bansa na kanyang nakuha sa ginanap na 19th Hangzhou Asian Games. Nitong weekend, sumabak sa tatlong magkakasunod na laban ang 23-year-old Taekwondo Jin sa Leenane Sports Culture and Exhibition Center. Dinaig ng 2023 SEA Games gold medalist si Perez si Souksavanh Chantilath ng Laos sa round of 16 at Prem Limbu ng Nepal sa quarterfinals. Pagdating sa semifinals, natuldukan na ang kauna-unahang Asian Games campaign ni Perez matapos yumukod kay Yun Zongma ng Chinese Taipei na tinanghal namang silver medalist. Ayon kay Perez, lumampas sa kanyang ekspektasyon ang kalidad ng mga nakalaban niyang atleta.
To be honest po, magagaling din po talaga yung mga nakalaban ko po. Actually, kahit round of 16 pa lang ho, talagang malaki na yung in-improve din ho ng other Asian countries din po. Kagaya po ng Laos and Nepal. Dati ho, hindi ho sila masyado napapansin din sa international stage. Pero competing against them, nakita ko rin po talaga na may ilalaban din ho sila. And syempre, hindi rin ho tayo nagpatalo po doon. Kaya laban lang ho and tamang mindset lang po.
Ani 8-year national team member na si Perez, sa kabila ng mga incentives na nag-aabang sa kanya mula sa Philippine Olympic Committee at National Athletes and Coaches Incentives Act, hindi umano ito kasama sa kanyang mga prioridad o inspirasyon sa pagkopo ng medalya.
Main goal ko lang ho talaga is number one, to perform and also in preparation then physically para wala din yung mga injuries. From there, everything will follow na lang po.
Dahil sa bronze na ito, nakapasok na sa top 16 ang bansang Pilipinas sa medal tally ng Continental Sports Fest. Kay Asuncion para sa Bayan.